Pinabulaanan ng Pilipinas ang akusasyon ng China na dahil sa nakasadsad nating barkong BRP Sierra Madre, kaya nasisira yung mga coral reef sa Ayungin Shoal. China raw ang totoong naninira ng mga bahura at mayroon daw tayong ebidensya para patunayan yan. Yan ang pampagising na balita ni Brian Castillo.
Sa video na inilabas ng Chinese state media na Global Times, makikita ang umano'y malalaki, sira-sira at patay na corals sa ilang bahagi ng Ayungin Shoal. Natagpuan din daw na nakapulupot sa ilang bahura ang mahahabang lambat na dahan-dahan umanong pumapatay sa mga ito. Sa ilang pang larawan, kita ang umano'y mga basura sa ilalim ng dagat. Kuha raw yan ng magsagawa kamakailan ng Marine Scientific Research, ang Chinese Ministry of Natural Resources sa Ayungin Shoal. Lumalabas umano na malaki ang ibinaba ng kalidad ng yamang dagat doon. Ang sinisisi nila ang nakasadsad na BRP Sierra Madre na military outpost ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Tinabla naman ng Philippine Navy ang mga bagong akusasyon ng China. Anila, hindi Pilipinas ang naninira ng mga likas na yaman.
We have to go back to history and check how they reclaimed their current bases in Mischief Reef, Johnson Reef, and the other reclaimed areas. They destroy the environment. I don't want to dignify their statement. In the first place, history will tell us that they have destroyed the environment in the West Philippine Sea.
Pinabulaanan din ng National Security Council ang paratang ng China. Sila raw ang nakasisira sa corals sa West Philippine Sea. May hawak daw na ebidensya ang Pilipinas na magpapatunay dito. Kinumpirma naman ng Armed Forces of the Philippines na nagsagawa ng medical evacuation para sa isa sa mga sundalong nakaposte sa BRP Sierra Madre. Sumama raw ang pakiramdam ng sundalo. Pero ayon sa isang source ng News 5, hinarang daw ng China Coast Guard ang medevac mission. Hindi nagbigay ng detalye ang Philippine Navy tungkol sa umano'y panghaharang. Pero ang importante raw ay nailikas ang sundalo.
We look at it as a successful operation na evacuate natin ang tropa. Whatever happened at the tactical level, we leave it up to the Coast Guard.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News 5.